At saka si Kuya Arnie Peñano ng ano, Ando's
At si Kate.
Oh, ito, ready na sila guys, ready na.
Chili Garlic. Ando's Chili Garlic.
Unang magsushoot ang pink team, Hannah and Michael.
Ayan na.
Players, you have 1 minute. Tiktoclock. Happy time now.
Happy time now!
Let's go.
Go, go, Hannah! Go, Hannah! Go, Hannah! Hop, hop!
Medyo malakas, Hannah. Mababa lang, Hannah. Mababa. Oy! Hannah, konti pa. Yan! Palobo, palobo, Hannah. Palobo.
Ay, oo, oo. Ang galing pa ng ano, nag-a-assist sa'yo.
Oh, pero ito po ha, nakakaisa na po ang unang team natin, ang pink team natin.
Aba, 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 aba. Oh, ay, galing yung ay. Yan ang tinatawag na
2 points.
30 seconds to go.
teamwork. Teamwork!
Oo naman.
Alam mo, minsan di rin nakakatulong yung katabi ni Hannah.
Oo nga eh.
Parang yun ang ano eh, jinx eh. Tingin ko lang ha.
Oo nga eh. Feeling ko, yan yung ano niya.
Oo.
Oo. Yun yung pusong Arnie.
Hindi, yan ang lucky charm. Oy!
Ay, oh.
Nakakailan na ha?
Ay!
Isa, dalawa, tatlo na, tatlo na.
3 points.
15 seconds! Oh.
May chance pa para makaapat. Isa pa po, isa pa. Okay.
Dags, do ka nga, Dags. Ikaw nga ano eh.
8,
8, 7,
7,
7,
6, 5, 4,
6, 5, 4, 3,
3,
3.
2, 1.
2, 1.
Ay!
Okay.
Ay, ganun din.
May
Ang total count po natin,
Tatlo pa rin.
nahulog.
meron po tayong tatlo.
Tatlo pa rin.
Kanina apat yan eh.
Kaya lang may nahulog dahil nga tumalon ka.
Nahulog ang isa. Okay. 3 points po para po sa pink team. This time, green team naman with Mariane and Anjay.
And Ajay.
Players, you have 1 minute. Tiktoclock. Happy time now.
Happy time na! Go, Mariane!
Let's go.
Go, Mariane! Up, sobrang lakas lang. Yan!
Ay,
Isa.
Isa, ay, malakas.
in fairness, magaling si ano ha.
Hop!
Malakas, malakas! Dandahan lang, dandahan lang.
Masyadong malakas. Up! Hop!
Alam mo yung paghagis, parang pag-ibig yan.
Hop!
Kailangan dandahan lang.
Ha, tamaan ka dyan, masubo mo yung ano. <laughs>
Kalmahan mo lang, Mariane.
Isa na po, isa na po. So far, we have 42 seconds to
Kalmahan mo lang.
Sige.
go. Isa pa lamang ang nasushoot ni Mariane.
Sige, Mariane, kaya mo yan.
May 38
Go, ayan, dalawa.
Dalawa.
seconds ka.
Ah, dalawa na,
Dalawa.
Dalawa na lang, Mariane!
dalawa na.
Panalo ka na!
Dalawa na lang, panalo ka na.
Dalawa na lang, panalo ka na.
Up!
Yaw! Ano ba?
Ayan. Hop! Ay, isa na lang!
Tatlo.
Ay! Isa na lang!
Isa na lang, isa na lang, isa na lang.
Isa na lang, panalo na kayo! Isa na lang, panalo na kayo! Ah!
Isa na lang.
Masyadong
20 seconds!
Apat. Panalo na, panalo na. Magpaparami na lang ng panalo.
15!
Pero apat na po, apat na po.
We have 15 seconds on the go.
Huwag ka nagagalaw, huwag ka nagagalaw.
Lima.
Oy!
Lima, lima na po, lima na po.
10!
10,
9,
9!
9,
8, anim!
8! 7!
Anim na po.
6!
5, 4, 3,
4,
2,
2, 1.
1.
Okay.
Congratulations, Team Green! Pero wait lang ha, hold your horses and deers dahil hindi pa tapos ang laban, pwede pang bumawi ang Pink Team sa round 2 ng Hale-Hale Hoy. At yan po ay susunod na sa pagbabalik ng TikTok.
6,
Welcome back dito sa Tiktoclock kung saan laging
Masaya
Masaya dito!
masaya dito.
dito.
Kanina po sa round 1, panalo po ang Team Green. Pero sa tingin ko, hindi papayag.
Siyempre.
Hindi papayag ang Team Pink na matalo rin sila, di ba?
Aha.
Tama ba ako? Babawi ba kayo, Team Pink?
Babawi.
Babawi ba kayo? Babawi ba kayo?
Oh, babawi tayo, Pink Team!
Babawi kami!
Pero this time, makakasama ni na Hannah at Michael ang tiktropang si Honey at makakalaro naman ni na Mariane at Anjay si tiktropang AZ.
Let's go!
Oras na para magkaalaman. Ito na nga po ang final round ng Hale-Hale Hoy. And this time, maglalaban kayo sa laro Celluloid Race.
Sa Lulod Race!
At pwesto na mga players.
Okay, pwesto na, pwesto na.
Okay.
Oo, sa mga girls, tanggalin ang mga heels. Kung ano, ha?
Ayan po, nagtatanggalan na ng heels. Ang kanilang safety first.
Oo, para hindi ma... Safety first.
Oh, ready na guys, ready na.
Players, you have 1 minute and 1 minute.
1 minute.
Tick-tock clock.
Happy time na!
Happy time na! Let's go!
Aba! Talagang palaban yung Mariane.
Oo.
Oh, nahulog, nahulog.
Pero parehas nahulog ang unang bola.
Nauna sana ang pink team, kaya lang pag nahulog, hindi counted, of course. Kailangan dahan-dahan lamang po rito, dahan-dahan lang. Oy, one.
Okay, pareha silang nakawan na, nakawan.
One all, one all. 1 point each.
Si Hannah parang nagagalit na eh, oh. <laughs>
Gigil na gigil yung Hannah.
Oh, 2 points.
Gigil na gigil yung Hannah. Gustong babawi ni Hannah.
We have 25 seconds on the clock.
Gigil na gigil yung Hannah.
Ay, nako, nako, nako. Magkakaalaman tayo kung green team ba o pink team ang mananalo.
Apat! Habol! Habol! Habol!
We have 10 seconds to go.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh my, oh my.
Okay, ang pink team po natin, meron po tayong 6 na bola.
At ang ating namang green team ay merong apat na bola.
Congratulations, Team Pink! Sa inyo ang blessings today!
Yes!
Oo. Teka lang, hindi kasi Kuya Kim, kasi nung round 1, green team po ang nanalo at sa round 2 naman, ang pink team ang nanalo. So overall, it's a tie!
Tie!
It's a tie!
Green team at pink team, meron kayo.
Parehas kayong merong pa-blessing sa mga tiktropa.
Yeah!
Yeah!
Kamusta naman yon, Hannah?
Kamusta?
Nako, nakita kong gigil na gigil ka, girl.
Nagigil ako kay Mariane kanina kasi napaka-competitive talaga nito.
Hoy!
Ikaw naman, Mariane, ano ba yung strategy nyo kanina? Kasi bumawi kayo ngayon eh.
Hinihingal ako.
Pabilisan tumakbo.
Teka.
Ang bilis eh.
Ah, ito nga, minsan di na lumalapat sa lupa eh.
<laughs>